Okay, magandang hapon po at magandang buhay mga kababayan nating O F Ws. Mahalagang malaman niyo po ito ng mga O F Ws na bumibiyahe pabalik ng Middle East or kahit saan mang abroad galing Pilipinas. Ito po ay patungkol sa terminal fee refund. Nandito po tayo ngayon sa N A I A Terminal one para kunin po ang ating terminal fee refund. Um, meron po ditong instruction na naka-post or naka tawag dito. Uh, dito lang po, malapit sa mga gates. Uh, I think it's gate three, four, five, and six na nakatayo po itong poster na ito or standee. At may mga instruction dito kung mababasa nyo. So for those returning to the same employer and job site and with existing records in the P O E A database and hired through Government Placement Branch G P B. Surrender a photocopy of any of the following documents. Ano-ano po ba yung mga documents na kailangan nyong isurrender? Okay? Mind the word photocopy. So photocopy po ang kailangan nila. So ano-ano po ba yung mga requirements na ito? O E C o yung Overseas Employment Certificate. Okay? Valid work visa, work permit, no? Any ha, any, hindi po lahat yan. Pangatlo, valid employment contract. Pang-apat, yung current employment certificate. Valid company I D. Recent payslip. Ito pong limang ito or anim na ito, kailangan po natin isurrender, photocopy lang. Okay? So mahalaga po na meron po kayong mga photocopy ng mga dokumentong ito. Uh, requirements or requirement para makakuha po kayo ng terminal fee refund na five hundred fifty pesos. Um, karagdagang information po also is yung printed copy of airline ticket, which is pinoprovide naman po ito, uh, upon check-in ng mga luggages natin, no? So printed copy of airline ticket clearly showing payment of terminal fee. Okay? At yung pangatlo sa baba, yung we have to present the boarding pass and acknowledge receipt of five hundred fifty pesos. Okay. Now, um, ah, sorry, printed copy of airline ticket at uh, ito po yung piniprint natin, uh, uh, sa mga bahay natin, sa mga computer shop. And then yung boarding pass, ito po yung galing ng check-in. Sorry ha, kinorek po natin yun. Okay.
Ano po ba ang nangyayari kung sakaling hindi nyo po makukuha ang inyong refund, mga kababayan? Um, nakausap po natin ang ilan sa mga kawani ng Philippine Airlines. Nandiyan po sila, no? Kapag hindi nyo po nakuha, ay maaari nyo po itong makuha next year, no? Next year or sa susunod na pag-uwi nyo, no? Dalhin lamang po ang mga dokumento na ito plus yung O E C. Okay? Or pinaka-importante yung updated na O E C at yung inyong boarding pass. Ito po yung mga supporting document para makuha nyo po yung mga unclaimed, uh, terminal fee refund. So in my case, unfortunately, hindi po tayo gumagamit ng, uh, mga papel or nagpapaka-paperless tayo. Hindi po <laughs> natin makukuha ang terminal fee refund. Um, so at least may idea po kayo kung ano yung gagawin the next time. So importante po na meron po kayong mga papel, printed or photocopy ng mga dokumento na nabanggit. Okay? So just to inform everyone, terminal fee refund, yan po ang mga dapat na dokumento na kailangan niyo pong ipresenta para sa five hundred fifty pesos. Salamat po.